Yan po ang mga nasabing sangkap. Plastic, laurel, dahon.
Talisay.
<laughs> Dahon ng talisay. At ito po ang pinakamatinding tama. Plastic, dikdikan, pandikdik, pandikdik, where's the pandikdik? There it is. Ito po. Yan po mga kaibigan, nakikita po natin ang binudbud na ballpen. <laughs> Durog na po.
Tama na, tama na.
Ito po, naririnig po natin. Susurpresahin po natin ang mga gumagawa ng drugs. Oh, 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 oh. Ano yun? Ito po, huli po natin sila gumagawa ng drugs. Nagto, naghulaan na po sila. Tumatakbo, tumatakbo po yung isa. Mga kaibigan, oh, tinakbo yung drugs. Uy, ayun yung dealer. Asa ba yung mga parak? Wala na. Pa, ay wala uli. Oh. Mga kaibigan, kitang-kita po natin ang video.
Panoorin niyo yung surveillance namin.
Ayon sa ayon po sa surveillance camera po namin, mapapanood po natin ngayon. Yung kanina pinakita po natin video footage, yun yung actual na pag-aaresto kasi wala na-aresto. Pero yung nung gumagawa pala sila, meron kaming isang lalaking kinontak. Meron po kaming ano, yung secret camera. Kumbaga, makikita po natin. Jinky Manikad, pasok! Ah, uh, Jinky? Jinky, asa ka na?
Sabi si Pacquiao.
Oh, sige, Jinky. Ito po yung hidden camera po natin. Kitang-kita po natin. Hindi po nila mahahalata yan. Ah, kitang-kita po nila na, Sir, magkano po ba yung drugs na ginagawa niyo, sir?
Napag-utusan lang po ako, napag-utusan lang.
Eh, ano, magkano po ba yun? Ano po ba yan?
Hindi ko alam doon sa mastermind namin.
Asa ba yung mas...
Ayun yun.
Sir, kung order ba ng ano, magkano ang makukuha?
Hindi, sa isang gramo kasi itong chongke eh. Nasa limandaan lang.
Chonky po ba yan? Yan ba ang chonky?
Tatlong gramo, oo.
Boss, boss, tikman mo na nga ito, tikman mo. <laughs>
Kitang-kita.
Ayos ba, ayos ba, ayos ba?
Konti ba? Konti, oo, mas okay na yan. Pero mas masarap niyan yung
Magkano halaga niyan sa isang ano?
sa isang ganito, five hundred daw. Pero kung matagal na kayong kumukuha dito, five fifty.
<coughs> Ah, ganun.
Pag doon. <laughs>
Kitang-kita po natin ang pagkuha ng ano, yung drugs, inabot kang ina. Ito po yung replay, kuwari.
Ito po yung replay, yung inaabot po yung drugs. Ayan po, oh. Kita niyo po, yan ang replay po. Yan ang ano, ayan po mga kaibigan. Kita-kita po, binayaran po. Papel lang binayad. <laughs> Kita-kita po natin, inabot yung pambayad. Ayan, inabot po yung ano. Huling-huli na sila talaga ang gumagawa ng drugs. <laughs>
Ano ba sinasabi ng sitio hindi raw pwedeng
Kitang-kita po natin yung mga drugs ayon sa, ayon sa surveillance camera. Uh, ano po? Kitang-kita po natin yun. Kaya ngayon, huli, nung hinuli po sila, kaso hindi nahuli. At nananawagan po kami sa mga taong ano, napag-alaman namin si Edong, ang drug lord. At yung pong pinuntahan namin ay pabrika. Kala nyo pong hardin lang, di ba? Pero pabrika po yun ng mga ano, ng mga drugs. Hindi ho paputok, parang paputok. Yun ho, mga kaibigan. Ah, uh,
Pare, plastic po.
kailangan.
Plastic po.
Ito.
Butas eh.
<laughs> Mga ka-group. <laughs> Yeah, kagrupo kami.
Ayan ang master ko eh.
Ay, ay na mastermind. Ay, may drugs.
Kanina may ano, nangyari sa palengke. Yung matinda, uh, ano, nagmamadali, iniwan yung paninda.
Woo!
Tumanggap ng message na yung anak niya eh. Ang sabi, baka daw hindi abutan yung anak. Tapos nang puntahan sa Maynila yung anak, eh, buhay na buhay.
Chismis to, chismis.
Ayan, meron siya.
<laughs>
Eh, iniwan sa kabila, nilagyan ng yelo.
Akala ko ano na.
Chismis. <laughs> Yan po ang kalaban. Matinding kalaban po.
Sayang mahuli ka kami ng umaga, dapat.
<laughs>
Wala na yun, wala na yun.
<laughs>
Kalaban. Yan ang kalaban po ng ano.
Hindi, at least may record.
Eh, tingnan mo, ang ganda ng kuha. May bulaklak. <laughs> Hello. Woo! Yan po mga kaibigan, pupunta na po siya sa ano,
Okay, nood na, nood na, nood na.
Panoorin mo yung ginawa niya ng puga.
purgatory.